Taniman ng pipino. Ang daming bunga niyan. Pag namunga yan, pinadadala sa bus ng Raymond. Sa Balintawak ang bagsak. Ito ang bunga, oh. Yung pipino, oh. Binigyan nga ako ng isang mami. Isang malaking Tupperware. Yung mami ng kinder. Dinalhan ako sa bahay kahapon. Ayan. Kasi namitas daw sila kahapon. Pinadala sa Raymond. Ayan, oh. Doon pa sa kabila, oh. Ayun, oh, mga, mga, mga bunga. Ayan. May mga sili daw dito. Mga sili. Ayan, bulaklak ng pipino. Pinapagapang lang sa straw. Ayan, oh. Mm. Mm. Ayan. Ayan. Mm. Ang bunga ng pipino. Oh. Ito, oh. Ano. Close up ko pala to. Ayan, oh. Oh. Ito pa, oh. Hmm. Dami. Daming bunga. Ayun, punta tayo dun. Dun. Ayan, bunga. Pipino. Oh, pipino! Oh. Ayan. Iyakag lang ako dito ng pamangking ko. Sabi niya, "Auntie, gusto mong pumunta sa taniman ng pipino." Ayan. Pero alam ko talaga may taniman ng pipino kasi kahapon nagkikwento yung isang mami sa feeding. Kaya siya na late. Dahil namitas daw muna silang pipino. Kasi nga eh, eh, dadaanan ng Raymond ng alauna pabalik Maynila. Sabi ko, pahingi naman ako. Isang malak isang plastic bag na ganito binigay. Eh. Isang ganito na plastic bag. Ito. Pagka ganyan baluktot, reject. Reject siya. Mga binigay sa akin, baluktot. Ayan, ayan oh, hindi yan reject. Yan. Good. Good yan siya kasi diretso. Diretso! Ito pa, oh. Oh. Ang dami, oh. Dami. Kaya lang parang nakakaawa sila, lanta sila. Parang kulang sila sa tubig. Oh. Ayun pa, oh. Hmm.
Parang may nakabiling foreigner ng lupain na to. Ginawang plantation. Ginawang farm. Ayun. Ah. Ano yan? Pakwan? Ito tanglad, oh. Hmm. Ayan, yung pinaka-view niya. Napapaligiran ng tanglad. Hindi ko alam kung bakit daming tanglad. Ang init. Lampas pa lang alas kwatro ng hapon, napakainit na. Ayan, oh. Hmm. Kaya ang isa, nag-iisang anak. Siya ang nagtap sa ano, Mister Pogi dito nung piyesta. Grade nine pa lang yan, tangkad-tangkad, matangkad pa sa nanay tsaka sa tatay. Yun naman yung <laughs> maestra ng kinder. <laughs> Siya nagyakag dito sa akin. Nyanti, gusto mo mag-vlog ng pipino? Ayun, <laughs> buhat-buhat na yung pakwan. <laughs> Ayan ang mga pakwan, oh. Naggugulungan sa kadamuan. <laughs> Ayan, yung pa, oh. Pero ano na daw, nakapag-harvest na ng pakwan. Kaya mga tira-tira na lang yan. Oh. Mga tira-tira na lang daw yan. Sa malayong view, ayun ang ano, haba ng taniman ng pipino. Yun. Pipino! Yan, oh. Pipino. Ayun. Malawak. Malawak ang pipinuhan. Sabi niya may plantation dito ng sili. Asa naman? Ayun na yung dalawa. Magpinsan yan sila. Ay, hindi. Pamangkin pala ng babaeng iyan yung batang lalaki. Apo ko na yung lalaking yun, yung babae pamangkin ko. Kasi yung mama nung batang lalaki, kapatid nung teacher ng kinder.
Na.
Nilakasan mo kasi, sayang.
Nahiling ah.
Nakain pa sana natin.
Huyang duwi balad yan tanga ka. Sabi mo kaya ipasakon.